Another baon serye for me, TJ. At this time nga ay hindi nga lang kay TJ itong ihahanda kong baon. Bali, ito nga pala yung mga binaon namin sa aking trabaho. At sinama ko nga pala si TJ para mamasko sa aking mga office mates. Bali, nagprito na nga muna ako ng maling at nitong chicken nuggets. At dahil mainit ko pa nga itong ilalagay sa aking lunchbox, naglagay na nga muna ako ng tissue sa ilalim para kapag nagmoist, hindi naman basa-basa itong ulam namin ni TJ. At matik nga yan mga Mari at Nakshi, kapag prito ang baon namin talagang hindi mawawala ang ketchup. Tapos nagbaon na nga rin pala kami ng chicharon at syempre hindi mawawala ang suka. At napakasarap nga niyang ulamin. At ito na nga ang final look ng mga baon namin ni TJ. Ibinabad ko nga pala muna sa hot water yung thermos na paglalagay ng aming mga pagkain. At para mainit pa nga naming makakain ng aming mga foodams kapag tanghali. At dahil magtitimpla nga pala tayo ng cold choco sa office, nagbaon na nga rin pala ako nitong yelo. Fast forward naman, habang naglalakad nga pala kami sa sakayan, nagpabili nga pala si TJ nitong palabok. Favorite niya nga pala yan. Tapos bumili na nga rin pala ako nitong kakanin. Fast forward ulit, nakasakay na nga rin pala kami dito sa UV. Bali wala namang 30 minutes nga ay dumating na nga rin kami sa office, tapos kumain na nga rin pala si TJ nitong breakfast. At pagsapit naman ng 11 a.m. naku naman itong si TJ at nag-request na nga daw nakakain na daw siya ng pananghalian. At ayarn, inayaan ko na nga lang muna siyang kumain dahil 12 pa kasi ang lunch break namin. At fast forward ulit, pagkatapos ko naman kumain ng lunch, nagtimpla nga pala ako nitong chocolate drink. At sobrang nag-enjoy nga ako dito sa iniinom ko dahil malamig nga ito at talagang may yelo pa. At wala pa nga 1 p.m. naku naman itong si TJ ay nag-request na nga agad ng mangingima. Bali kumain nga pala siya niyang Martis. Fast forward ulit, 3 p.m. na nga pala ito. Naghahanap nga na naman si TJ ng mangingima niya para daw sa kanyang merienda. Dito nga kami napadpad sa may Thursday, malapit lang naman ito sa aming office. At ito nga palang potato twister ang kanyang pinabili. At ayan, enjoy na enjoy nga na naman ang bata. At sobrang sarap nga daw nitong nabili namin. Isa nga lang din pala yung binili ko dahil nag-assume nga ako na may matitira siya. Pero nagkamali nga ako at naubos niya nga lahat yan. At maya-maya naman dumating naman itong anak ng isa kong office mate. At talagang nag-enjoy na nga si TJ dito dahil meron na nga siyang kalaro. Ayun lang, bye!